Mabungahong kahaponon, mga igsuon. Ug naa sa ko i-share na karon, mga igsuon. Akong i-share na verse karon, mga igsuon, kay Isaiah fifty-five six. six. Seek the Lord while he may be found, call on him while he is near. Ang pasabot na, mga igsuon, kay pangitaon nato ang Ginoo samtang makit-an pa nato siya. Kay dili tanang panahon naa siya. Sangpiton nato siya samtang duol pa siya. Kay dili ba yata tanang panahon atoa. So samtang naa pa tay kinabuhi, naa pa tay gininhawa, mangalagad ta sa Ginoo. Kanus-a pa man diay nato sugdan? Kanang dili na nato makaya sa atong lawas or kanang tigulang na bata nga dinay lig-on na itong mga tuhod. Gusto ta kalakaw. Samtang karon nahimsog pa ta, mangalagad ta sa Ginoo. Nay uban muduol sa Ginoo kay naa na sa kalisdanan. Hulaton man nato na masakit ta. Kanang naa na ta sa ospital, samtang himsog pa ta, mangalagad jud ta sa Ginoo. Huwaton ba nato na naa na ta sa pristuhan? Sa di pa ta muduol sa Ginoo? Di na nato paabuton. Samtang naa pa ta sa gawas, mangalagad na ta karon sa Ginoo. Or huwaton ba nato na moabot ang kamatayon? Wala na na'y panahon. So samtang buhi pa ta, pwede pa ta makasangpit sa Ginoo? Pwede pa ka makaduol sa Ginoo? Karon ang saktong panahon na mangalagad ta sa Ginoo. Kay, kay wala man ta kabalo unsa tong mahitabo ugma. So maayo nang karon pa mangalagad ta sa Ginoo. Ug mao ra to akong ikadasig. Ampo, amping, abanti. To God be all the glory. God bless.